Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Wow na wow! Alam niyo ba na maaari kayo na mismo ang bumili ng tig 20 pesos na bigas? Saan nga ba ito? Ating alamin.
Wala na rin talaga.
Lang na ya. Balik ko na po yung dalawa. Lagay ko na po yung isa, sir.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!